Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na makararating sa pandaigdigang pamilihan ang mga lokal na produkto ng Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs sa Pilipinas. Ayon kay PBBM, kumpiyansa siya na kayang makipagsabayan ng mga Pilipino sa buong mundo, lalo na sa usapin ng pagkamalikhain. Ang mga detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na makakarating sa pandaigdigang pamilihan ang mga lokal na produkto ng Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs sa bansa. Bahagi ito ng mga effort ng pamahalaan na isulong ang mga lokal na produkto, hindi lamang sa local space kundi pati na rin sa digital space para mas mapalawak ang sakop na target nitong consumer. Ayon sa Pangulo, ang digital space ay isa sa mga pinto para mapasok ang pandaigdigang merkado. Ngunit, isa lamang itong paraan para ibenta o ibida ang mga produkto. Mahalaga pa rin aniya ang kalidad, pero hindi na ito alintana ng Pangulo. Kumpiyansa si PBBM na kayang makipagsabayan ng mga Pilipino dahil natural na ang pagiging malikhain ng mga ito.
I'm sure anyone who is in the market for these designs, whether it be furniture or fashion or everything else that we've seen today, I'm so confident that we will do well in the world market.
Noong 2023, halos 7.1% ng gross domestic product o GDP ng bansa ay mula sa creative industry. Katumbas ito ng 1.72 trilyong halaga ng produkto at serbisyo at nagbukas ng trabaho sa 7.26 milyong Pilipino. Kaya naman, nangako ang Pangulo na gagawin ng pamahalaan ang lahat upang mas makilala pa sa mundo ang mga produktong gawa ng mga Pilipino.
We will do everything that we can so that the world will know even better how good Filipinos are. Yung galing ng Pinay, makita ng buong mundo.
Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naglunsad ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Northern Mindanao ng Financial Literacy Program para sa mga kabataang benepisyaryo ng 4Ps. Ang iba pang detalye panoorin sa report na ito. Naglunsad ng Financial Literacy Program ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Northern Mindanao para sa mga kabataan sa Lanao del Norte. Partikular na rito ang mga mag-aaral sa Senior High School sa Kapatagan National High School. Ayon sa DSWD 10, parte ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ang inisyatiba na layong palawakin pa ang kaalaman ng mga benepisyaryo sa usaping pinansyal at financial decisions. Kabilang nga sa mga tinalakay sa naturang programa ay ang kahalagahan ng cash grants, responsible budgeting, saving strategy, at consumer protection policies. Dagdag pa ng DSWD, sa susunod na taon, ilulunsad na nito ang Financial Literacy Module sa lahat ng high school students sa Northern Mindanao. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa kabila ng papalapit na closed fishing season sa Nobyembre, tiniyak pa rin ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na mananatiling sapat pa rin ang supply ng isda sa panahon na ito sa Pilipinas. Ang iba pang detalye, tinutukan ni Arnold Herrera.
Tiniyak ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na mananatiling sapat ang supply ng isda sa kabila ng paparating na closed fishing season sa bansa. Ayon kay BFAR spokesperson Nazario Briguera, walang dapat ikabahala ang publiko dahil may supplementary naman na 30,000 metric tons na isda na aangkatin para mapanatili ang stability sa supply nito sa merkado. Anya, manggagaling sa Vietnam at China ang mga isda na darating sa Oktubre hanggang sa unang linggo ng Nobyembre. Nasasakto sa pagsisimula ng closed fishing season sa Palawan na major source ng galunggong at makarel sa bansa. Dagdag pa ng ahensya, sa kabila nito ay titiyakin pa rin na mapapanatili ang abot kayang presyo ng mga isda sa palengke sa panahon ng closed fishing season. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kilala ang mga Pinoy sa pagkahumaling sa mga pagkaing iniihaw tulad na lang ng chicken inasal. Dahil isa nga ito sa paborito ng mga Pinoy, itinanghal rin ito bilang best rated Pinoy dish sa isang international food guide na Taste Atlas. Ang mga detalye pa sa balitang yan, panoorin sa report na ito.
Tinanghal na Best Filipino Dish ang Chicken Inasal ng Bacolod sa pinakabagong listahan ng Taste Atlas ng Best Rated Pinoy Dishes. Nakakuha ang Chicken Inasal ng 4.5 stars na inilarawan ng Taste Atlas bilang unique Filipino grilled chicken dish na nagmula sa Bacolod na signature dish ng Visayan region. Sumunod naman sa listahan ng Taste Atlas ang lechon, leche flan, bulalo at lumpiang Shanghai. Pasok din sa listahan ng sinigang na baboy, tortang talong, lechon kawali, Bicol Express at arroz caldo para sa best rated Filipino foods. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Hindi naman papahuli ang mga Pinoy pagdating sa mathematics. Higit 700 kasing mga mag-aaral ang napabilang sa mga top scorer ng Australian Mathematics Competition na ginanap sa Australia. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Higit 700 Pinoy Math Aces ang napabilang sa mga nangunang scorer sa kakatapos lang na International Mathematics Competition na ginanap sa Australia. Ayon sa Mathematics Trainers Guild o MTG, nasa 723 Pinoy student ang napabilang sa kakatapos lang na 2024 Australian Mathematics Competition. Mula ito sa 53,000 na Math Aces sa 20 bansa sa mundo. Dalawa rito ang itinanghal na pangalawang pinakamahusay sa kanilang division sa Southeast Asia. Ito ay sina Adrian Jeric Ang ng Xavier School sa San Juan City at Jerome Austin Te ng Jubilee Christian Academy sa Quezon City. Ang grade 3 student na si Ang ay nakakuha ng 112 over 120 points sa kanyang middle primary division, habang nakakuha naman ng 105 over 100 points si Te na isang grade 11 student sa kanyang middle secondary division. Matatandaang noong nakaraang taon, nasa 657 Pinoy students rin ang nakakuha ng iba't ibang parangal sa AMC na bukas mula grade 3 hanggang 12. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naglaan ng higit 2 bilyong pisong emergency loan program ang Government Service Insurance System o GSIS para sa mga miyembro nitong naapektuhan ng nagdaang bagyo at dengue. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Maglalaan ng mahigit 2.8 billion pesos na emergency loan ang Government Service Insurance System o GSIS para sa mga miyembro nitong naapektuhan ng kamakailang bagyo at dengue. Kabilang sa mga ito ang 87,000 na aktibong miyembro ng GSIS mula sa 9 na lugar at probinsya sa Luzon at Visayas na isinailalim sa state of calamity. Partikular na rito ang Batanes, Cagayan, Ilocos Norte, Mountain Province, Palawan, Northern Samar at iba pa.
Ayon kay GSIS President and General Manager Wick Veloso, layo ng loan program na magbigay ng agarang financial assistance para sa mga miyembro nitong naharap sa di inaasahang medical expenses at iba pang dahilan. Para naman makwalify sa emergency loan program, kailangan na ang active member ay naninirahan o nagtatrabaho sa idineklarang calamity area. Dapat rin na nasa active service at hindi naka-leave of absence without pay at mayroong 3 buwang paid premiums sa nakalipas na 6 na buwan. Kabilang rin dapat ay walang pending case, utang at kumikita ng hindi bababa sa 5,000 piso. At para naman sa iba pang mga detalye, maaari ring bisitahin ang official website ng gsis.gov.ph. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Target ng Department of Health o DOH na maging premier health travel destination ang Pilipinas sa Asia-Pacific region. Balak rin ng DOH na mas palakasin pa ang wellness services ng Pilipinas sa paraang tradisyonal man gaya ng hilot o hanggang sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya. Ang mga detalye panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Target ng Department of Tourism o DOT na gawing health tourism hub ang Pilipinas sa Asia-Pacific region. Ito ay upang paigtingin ang kulturang Pilipino at kung paano nga ba tayo tumanggap at magbigay ng serbisyo sa mga manlalakbay sa ating bansa. Sa ginanap na International Health and Wellness Tourism Congress o IWTC, sinabi ni DOT Secretary Maria Cristina Frasco na ang pagiging mapagmalasakit ng mga Pinoy ang siyang pangunahing sangkap ng itinataguyod nitong wellness tourism sa bansa. Anya, ipinakita ng bansa ang pagsasama ng mga makabago at mga nakaugat ng tradisyon na siyang naglalagay sa Pilipinas bilang isang pangunahing destinasyon para sa kalusugan at wellness sa ating rehiyon. Isa nga sa mga pangunahing tradisyonal na pamamaraan ay ang hilot na makikita sa iba't ibang lugar sa bansa na anya'y minana pa mula sa mga ninuno natin. Pangalawa naman ang modernong pangangalaga ng pangkalusugan gamit ang mga makabagong teknolohiya gaya ng mga cutting-edge technology at personalized care sa mga ospital at clinics. Samantala, binigyang pansin naman ni Agora Group Chief Operations Officer Hadi Malaeb ang mga highly skilled medical professionals na mayroon ng bansa. Anya, kayang makipagsabayan ng bansa sa 5 key pillars ng industriya, kabilang ang infrastructure, accreditation and standards, talent development, holistic wellness experiences at public-private partnerships. Sa kasalukuyan, sa inilabas na Medical Tourism Index ng Medical Tourism Association o MTA, nalalagay sa ika-24 na pwesto ang bansa sa buong mundo, habang pumapangatlo naman sa Southeast Asia. Ang MTA ay isang pandaigdigang institusyon na nagsasagawa ng mga pananaliksik at pagsusuri sa kalidad ng pangangalagang natatanggap ng mga bansa pati na rin sa mga destinasyon para sa medikal na turismo. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Parehong nakuha ng Philippine Ice Hockey Team Men's at Women's ang bronze medal sa katatapos lang na Union Ice Hockey Tournament 2024 na ginanap sa Abu Dhabi. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Parehong nasecure ng Philippine Eagles men's and women's team ang podium finish sa 2024 Ice Hockey Tournament na ginanap sa UAE. Nakuha ng women's division ng bronze medal matapos dominahin ang Ladakh Women sa huling araw ng kompetisyon with 9-1 final score, dahilan para maitala ang 4-2 record. Habang nakapagtala naman ng 6-1 final score ang men's para makakuha rin ng bronze medal. Magugunitang sa unang bahagi ng taon, naiuwi rin ng women's squad ang silver sa 2024 IIHF Ice Hockey Women's Asia and Oceania Championship Division 1 na ginanap sa Kyrgyzstan. Habang nagtapos naman sa 4th spot ang men's team sa 2024 IIHF Ice Hockey Division 3B. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. K-drama star Ji Chang-wook, bagong international ambassador ng isang Filipino health and wellness company. Ang mga detalye pa sa mundo ng showbiz, panoorin sa report ng ating showbiz angel.
Napili bilang bagong international ambassador ng I Am Worldwide ang South Korean actor na si Ji Chang-wook. Dream come true naman para sa pamunuan ng Filipino-owned brand na kilala sa kanilang everyday health products and supplements na maging bahagi ng I Am Worldwide family ang K-drama star bilang brand endorser. Ang pagpayag ni Chan-wook ay pagkilala sa kanilang efforts na lalong nagbibigay confidence sa kanila na ipagpatuloy ang layuning mapabuti ang buhay ng mga tumatangkilik sa kanilang produkto. Kasabay nito, looking forward daw silang mapabalik sa Pinas ang Korean oppa na kilala sa kanyang pagganap sa Korean series gaya ng Healer, Sound of Magic, The Worst of Evil, Welcome to Samdal-ri at simula November 6 sa bago nitong seryeng Gangnam B-Side. Kung matatandaan, taong 2019 ang manalong Best Actor si Chang-wook sa Asia Artist Awards para sa pinagbidahan nitong Melting Me Softly at noong 2023, naiuwi naman ito ang Next Generation Award sa Asian Film Awards. Huling nasa Pinas ang K-drama star noong August para sa kanyang fan meet.
At yan po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.